Iniimbestigahan na ng Philippine National Police kung anong posibleng motibo at kung sino ang sospek sa insidente ng pananaksak sa isang babae sa barangay Magapo sa lungsod ng Tabaco. Sa panayam na Bombo Radyo Legazpi kay Police Lieutenant Colonel Jonathan Liadok, ang hepe ng Tabaco City Police Station, nakatanggap ng report ang kanilang himpilan tungkol sa nadiskubreng bangkay na tadtad ng saksak sa isang kanal. Napag-alaman na residente lang din ng lugar ang biktima na may live-in partner at dalawang anak. Tadtad ng saksak ang katawan nito na may tama sa likod, leeg, tiyan at iba pang bahagi ng katawan. Ayon kay Liadok, nakikipag-ugnayan na ang kanilang mga tauhan sa mga residente na nakarinig umano ng ingay bago matagpuan ang bangkay ng biktima ilang metro lang ang layo mula sa tahanan nito. Pahirapan naman ang paghahanap ng ebidensya at testigo lalo't nasa mabundok na bahagi na ng lugar ang barangay at magkakalayo ang mga tahanan. Tiniyak naman ng Philippine National Police na tutugisin ang sospek sa krimen at ibibigay ang hustisya sa pamilya ng biktima.
Kasi doon yung uh, terrain doon na mountainous area, tapos medyo malayo din yung mga kabahayan. Ngayon, andun pa ngayon naka-dispatch, nagka-conduct ng uh, uh, investigation po.
Ang bahagi na naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Liadok, ang hepe ng Tabaco City Police Station. Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Junior para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!